Nung natanggal po ako, to be honest, nawalan ako ng pag-asa na maabot ko po yung pangarap ko. Kasi parang natapos yung chance na ma-showcase ko pa kung sino ba talaga si Chloe. Pero nung binigyan ako ng chance makabalik, hindi ko talaga pinalagpas yung opportunity na to. Binigay ko po talaga lahat ng makakaya ko para matupad ang pangarap ko. Sobrang thankful din ako to be part of the Final Four. At maraming maraming salamat po to my family for your unending support, to my supporters. Thank you, thank you so much. Ginagawa ko po to para po sa inyong lahat.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. O kay tagal ko nang naghihintay na sa akin ay mag-aalay ng pag-ibig na tunay at di magwawakas. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ika'y magkasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Ang ibigin ka. Ang ibigin ka.
Pwede.
Alright! Tanungin natin ang ating Clash panel.
Chloe, that is a very difficult song. I wouldn't dare to <laughs> sing it, but you delivered it well. So congratulations, Chloe.
Thank you so much po.
Alam mo, Chloe, na in love ako sa pagkakakanta mo na ayoko na sanang maramdaman ngayon. Pero talaga, <laughs> pero alam mo, punong-puno ka talaga ng emosyon sa pagkakaawit mo niyan. At punong-puno ng pag-ibig ang iyong kantang yan. So congratulations, Chloe.
Alright! Thank you, Clash Panel, and thank you, Chloe. Ngayon naman, sasabak na sa Clash Arena, ang pangatlong lalaban para sa kanyang pangarap, ang finale performance ni Alfred sa pagbabalik yan ng The Clash 2024!